Yung ginandahan pa nila yung mga anggulo nila. Akala nila nagpi-picture taking lang ako. Hindi na alam, nagbi-video ako. <laughs>
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
At ito na naman nga ulit tayo, gumising na ulit tayo sa oras kasi syempre we're just on training. So kailangan habang nasa training tayo, maging punctual tayo at maging masunurin tayo sa schedule. Ayan, naggatas na ako. Actually, kape yan eh, mukha lang, kakulay lang ng gatas, pero kape talaga yun. <laughs> And then ayan, bumiyahe na nga ako. So since traffic dito sa parting Dasmariñas, Cavite, and dadaan pa ng Imus, so mga traffic points lahat yan hanggang Bacoor, umalis ako ng maaga. That's why kung nakikita nyo, wala pa masyadong pasahero yung bus and then pahinto-hinto siya, di ba? Kasi nga, perfect sa traffic ang Dasmariñas to Imus hanggang Bacoor. <laughs> Palagi yan. So, ayan, nakarating na rin ako. So, nilakad ko lang siya mula dun sa may Double Dragon kasi trip kong maglakad. Anong paki mo? <laughs> Eh, trip kong maglakad eh, di ba? So, ayan. So, since wala pa akong magawa, medyo matagal-tagal pa yung oras, pinicturean ko yung globo doon. And then, andyan na sa locker na ako. Finally, nakarating na rin ako. Yan, video-video muna habang wala pang mga utaw. Yan yung mga lockers namin. And then, alam nyo ba doon na while waiting for your shift, yung schedule nyo, pwede kayong maglaro, I mean, pwede kayong tumambay doon sa may mga gaming area dyan, like may billiards, ayan, pwede kayong tumambay doon mag-cellphone, cellphone, mag-video-video, mag-chit-chat, mag-chika-chika, ganon. And then, meron din yung videoke room. Ayan yung mga ka-workmates ko, mga papogi, di ba? <laughs> And then, ayan, ganyan yung bubong na ano namin, bubong lang pinakita talaga, no? So, ayan, din may massage chair din dyan. Pwede kayong maggumamit niyan. Pero syempre, maglalagay ko ng pera. Siguro maglalagay ko ng bayad, like papel ata yung pwedeng ibayad dyan. Hindi pwedeng barya. And then, meron din dyang table tennis if you want to try or experience the tennis vibe. Pero walang golf course dyan, ah. <laughs> Syempre, table tennis lang. Kasi yung golf course, siguro moving forward. <laughs> And then, meron din silang nilalaro dyan na parang, hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Para siyang Japanese game siya na may mga tau-tauhan. So, ayan. And then, nagpapatuloy din sa pagbibilliards yung iba namin mga ka-workmates kasi pampatanggal bagot ba? Ganon, habang nag-aantay namin ng shift namin. And then, yung iba nakaupo lang, nagsi-cellphone, nababagot. At ako, yan, isa sa mga features, amenities sa work namin is yung videoke. Pwede kayo dyan hanggang 5 tao, ganyan. Yung iba, kahit hindi kumakanta, nakikiusyoso lang, nakikijoin lang, ganon. <laughs> Yun, yung kasama ko na hindi kumakanta yon. Ayaw din niya kumanta, pero kumanta siya ng Lucky by Britney Spears. <laughs> Ayun nga, and then, ayan, mga ka-workmates ko.
Ang ganda, in fairness, ang ganda ng sounds nila dyan kasi yung sounds nila fully surround at saka hindi basag, hindi kagaya ng ibang mga video ko dyan somewhere out there, <laughs> ganon. Kasi ay ayun, pag wala kayong magawa sa labas, pwede kayo mag-video, okay, you just have to log in or mag-iwan kayo ng ID ninyo dun sa security guards para i-grant kayong pumasok sa KTV. KTV! Hindi, video room lang yan. Wherein you can just go ahead and libang-libang sa sarili para at least hindi kayo mabagot kasi sa sobrang lamig dyan, kasi aircon dyan, aantukin kayo at saka kung wala kayong kausap, mapapanis yung laway ninyo. <laughs> Ayan no, si girl, si Diana. Kunyari, ay, di ba nahihiya, mahiyain ang bakla. Ayun, tapos lumabas na uli kami kasi <laughs> pinalabas kami kasi sobrang dami na namin sa loob ng video room. <laughs> Hanggang lima lang pala ang pwede roon. Ayan, tapos wala kami magawa. Binigyan ko uli sila sa labas. Ayan, di ba? Para sila nag-aantay ng mga ayuda. <laughs> Yon, watch for the next rounds, mga kaswatters. Bye-bye!